Marami na akong picture dito.
Hindi mo naman kami kasama sa picture mo. Yun pa, meron pa silang taas doon, guys. Ayan, oh. Oh.
Daming mga uwak, no?
Mga inaalagaan yata nila dito yung mga uwak, eh.
Oh,
Kuya, ano yan? Ahas.
Saan?
Ayan to. Andun na sa likod mo, kuya.
Papaniwala ka kay Chin.
Hinahanap ko pa naman.
Oh, ako naman. Oh, nakakatakot pala. Nas, punta ka dun, oh. Tapos pindutin mo yung puti.
Ayaw eh.
Hindi, okay lang yan. Pindutin mo lang, pindutin. Sus, natatakot ako. Oh. Woo! Uy! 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 Ito na, video ko sa. So, ayan guys. Bumalik ako dito sa nest. Ayan yung ano, ito yung nest. Ayan yung naapakan natin. Tapos, ito na yung nest sa loob. Ayan. Tapos, ayan. Ayan sila. Ayan yung mga
Hi guys.
Mga nagkakape. Ayun, may ibon pa doon na uwak. Ayun, may ibon na uwak, oh. Oh, ayun, oh. Oh, ayan, tapos ayan yung mga nagkakape. Maganda ang view deck nila, ang view nila dito, guys. Buenas Ridge ang pangalan dito. Ayan, sunrise. Wow, look at the sunrise. Tapos, ayun doon yung bundok. Yan. Yung nakikita niyong puti na yan, guys, fog talaga yan. Na sa tuktok ng bundok, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ang ganda. Tapos ayun pa doon sa kabila, ayun, may fog. Ayun, doon.